Grabe, kamusta mga ka-agri? Gusto kong i-share sa inyo kung paano makakatulong ang Bio Agrownica Bio Optimax sa pag-control ng mga mapangwasak na rice stem borers. Kasi nga, ang rice stem borer ay isa sa mga pangunahing peste na nagdudulot ng malpinsala sa ating mga palayan. Pero huwag kayong mag-alala, dahil may solusyon na. Ang Bio Agrownica Bio Optimax ay isang epektibong biological pesticide na gawa sa mga mikroorganismo na nakakapag-control ng rice stem borers ng walang kemikal. Paano ito gamitin? Isa. Ihalo ang Bio Agrownica Bio Optimax sa tubig ayon sa recommended dosage. Dalawa. I-spray ito sa mga halaman ng palay, lalo na sa mga bahagi na may mga itlog o larvae ng stem borer. Tatlo. Ulitin ang pag-spray tuwing pito hanggang sampu araw, depende sa kalubhaan ng infestation. Kaya mga ka-agri, subukan na ang Bio Agrownica Bio Optimax at siguraduhin ang masaganang ani ng palay. Hashtag Bio Agrownica, Hashtag Bio Optimax, Hashtag Rice Stem Borer Control, Hashtag Sustainable Agriculture.